Good morning guys, andito naman tayo sa ating mga panindang lutong ulam. Ayan guys, may luto tayong langka, ginataang langka. Hindi ko lang na video na <clears throat> pagluluto. Nilagay ko na yung gata. Malapot na siya guys. Ito na guys, naka-display na yung ating ginataang langka. Tsaka tokwa't baboy. Tokwa't baboy. Tsaka sisig lechon manok. Yan pa lang ang ating display guys. Marami pang iba. Hindi pa tayo tapos magluto. Ang nakasalang natin guys, yung ating pork menudo at apritadang manok. Yan ang nakasalang natin. May display na tayo. Marami, tatlong menu na yung ang display natin guys. Yung ating ginataang langka at sisig lechon manok. At yung ating pork tokwa't baboy. Yan ang naka-display natin. Yung iba mamaya-maya pa yun. Mga after 30 minutes. Pa-like and follow sa Facebook and YouTube channel.
Tsaka giniling, Ben.
Thank you guys. Giniling po.
Hindi pa luto?
Dalawang tokwa, isang giniling.
Isang giniling.
Yung giniling po, hindi pa luto.
Oo. Sabay mo na ang tanghali.
Ah, sige po.
Magkano?
195. Pa-share guys sa ating mga video para malaman natin kung para makarating sa iba ang lugar, kung saan mundo, sa sulok ng mundo makarating. At paki-comment na rin kung saan taga saan kayo, kung para makita natin kung saan nakarating yung ating mga video. Salamat guys. God bless. Bye bye. Follow pa more.